Magandang buhay! Ito ang Mobazilla! Kung bago ka sa aming channel, welcome! Siguraduhin mag-subscribe sa Mobazilla at i-follow kami sa Facebook. Kung mayroong mang magic word na pinakamabisa, ito ay ang disiplina. Nakakaya nitong mabigyan ng katuparan ang isang ideya. Nagsisilbi itong tulay sa pagitan ng inspirasyon at achievement. Dahil sa disiplina, ang mga bagay na kinakailangang magawa ay nakakayang matapos. Kung iisipin, ang lahat ng mga magagandang bagay ay makikita sa mga lugar na kasalungat ng ating mga nakagawian. Masarap ang pakiramdam ng may malusog na pangangatawan. Subalit, masarap din naman sa feelings ang lasa ng soft drinks at chocolates. Mas masarap na iparamdam na tama ang iyong ginawa kaysa amining may pagkukulang ka. Sa paglipas ng panahon, tayo ay maaaring maanod palayo sa mga magagandang bagay. Ang pagkaanod na ito ay nagbibigay sa atin ng pagkadismaya at kabiguan. Ang pagkabigo ay hindi dulot ng isang malaking gulo o problema. Ito ay resulta ng mahabang listahan ng mga maliliit na bagay na dapat ginawa subalit hindi binigyan ng pansin. Halimbawa, upang maabot mo ang iyong sales target, kinakailangan mong tumawag ng 10 prospects araw-araw. Kapag 5 lamang ang iyong ginawa sa ngayon, ibig sabihin may utang kang 5 bukas. Plano mong makagawa man lang ng 25 push-ups araw-araw. 10 lang ang iyong nagawa sa ngayon. Bawi na lang bukas. Kapag ipinagpatuloy mo ang ganitong paggawi bawat araw, lumalaki ang iyong pagkukulang. Ang panganib sa pagkakaroon ng mga araw na may pagkukulang ka sa disiplina ay ang pag-iisip na hindi naman ito mga malalaking mga bagay. Subalit, kung pagsasama-samahin ang mga araw upang mabuo ang isang taon at ang mga taon para mabuo ang isang habang buhay, mapapansin na ang kawalan ng disiplina sa ngayon ay makakapagdulot ng malaking trahedya sa iyong buhay kalaunan.
Sa kabilang dako naman, ang tagumpay ay makakamit sa pamamagitan ng kasalungat na proseso. Halimbawang 15 ang natawagan mong prospect sa maghapon, angat ka ng 5 sa iyong target. Nakaya mo rin ang 40 push-ups sa araw na ito. Lamang ka na ng 15 sa iyong daily targets. Makikita mo ang malaking kaibahan ng iyong kalagayan sa ngayon paglipas ng isang taon. Isipin na lang kung gaano karaming tagumpay ang iyong maaabot sa iyong buhay. Ang disiplina ay katulad ng isang bungkos ng mga makapangyarihang mga susi. Makakaya nitong buksan ang mga pintuan ng kayamanan, kasiyahan, self-respect at tagumpay. Ang unang susi sa pagkakaroon ng disiplina ay ang pagkakaroon ng kabatiran tungkol sa pangangailangan at halaga nito. Paano ka magkakaroon ng kabatiran at pagpapahalaga sa kinakailangang disiplina? Ang isang paraan ay sa pamamagitan ng mga pangit na karanasan na kaya mong isurvive ang iyong unang heart attack. Batid mo na ngayon ang pangangailangan ng disiplina sa pagkain at exercise. Naranasan mo nang bumagsak sa board exam. Na-realize mo na ngayon ang pangangailangan ng disiplina para iwasan ang hatak ng social media, Netflix o TV upang magkaroon ng mas focused na paghahanda para sa susunod na board exam. Isa ring paraan ang pagsasaliksik kung ano ang mga disiplinang ipinatupad ng mga taong nakaabot na sa iyong targets. Ang pangalawang susi ay ang pagnanais na gawin ang mga disiplinang ito. Pangatlo, ang pagkakaroon ng commitment na maisakatuparan ang mga disiplinang ito araw-araw. Nakaugnay dito ang interes na magawa ito ng tuloy-tuloy sa anumang kalagayang iyong kinakaharap. Si Larry Bird ay kilala bilang isa sa mga pinakamagagaling na players ng NBA. Kilala siya bilang isa sa mga consistent free throw shooters. Mula nang matutunan niya ang basketball, bawat umaga, nagpa-practice siya ng 500 free throw shots bago siya pumasok sa paaralan. Sa kanyang disiplina, nakaya niyang pangunahan ang Boston Celtics para sa 3 championships. Maraming nagagawa ang disiplina sa ating buhay.
Pinakamahalaga rito ang pagbabagong naidudulot nito sa ating mindset. Nagkakaroon tayo ng magandang pakiramdam ukol sa ating sarili. Kahit na ang pinakamaliit na disiplinang ating nagagawa ay nagdudulot ng kamangha-manghang pagbabago sa ating ugali. Kasama rin dito ang masarap na pakiramdam ng pagkakaroon ng self-worth na nagmumula sa pagsisimula ng bagong disiplina. Katumbas nito ang magandang pakiramdam na mararanasan kapag naabot ang isang pangarap. Ang isang bagong disiplina ay agad na magbabago sa direksyon ng iyong buhay. Kalaunan, ang iyong destinasyon ay magbabago. Tumutulong ang disiplina sa iyong likas na kakayahan. Lahat ay nagsusumikap. Ito ay tungkulin sa buhay. Sa tingin mo, gaano dapat kataas ang isang punong kahoy? Hindi ba't pilit nitong inaabot ang taas na kaya niyang abutin sapagkat ito ang likas sa kanya? Sa katulad na paraan, ito ang kahulugan ng disiplina. Ang pagsusumikap na ma-maximize ang ating natural potential. Ang magamit lahat ng ating kakayahan para marating ang pinakamataas na tagumpay. Ang anumang pagkilos na itinulak ng inspirasyon, hinimok ng pagnanasa, pinatibay ng katwiran, at pinatnubayan ng katalinuhan ang magdadala sa iyo sa magandang buhay. Ang disiplina ang aakit sa mga pagkakataon na palaging nakaugnay sa ambisyon at kakayahan. Ang disiplina ang bubuhay sa kapangyarihan ng commitment. Disiplina ang humahasa sa mga positive at humahadlang sa mga negative. Ito ang humihimok sa tagumpay at nagtataboy ng kasawian. Ito ang nagbibigay hugis sa maayos na lifestyle at pumipigil sa pagkasiphayo. Ito ang nagpapalawig sa kalusugan at sumusupil sa mga sakit. Ito ang nagtataguyod ng kasiyahan at namamahala sa kalungkutan. Ang disiplina ay isang walang katapusang proseso na nagkakaloob ng mga magagandang bagay. Tandaan, lahat ay may kakayahang simulan ang prosesong ito. Hindi ito pangangatwirang kung kaya ko, gagawin ko. Bagkus, ito ay paniniwalang kung gagawin ko, kakayanin ko. Kung nanaisin ko, makakaya ko.
Kaya, magsimula ka ng gawin ang mga disiplinang hinihingi ng iyong mga goals. Hindi usapin kung gaano ito kaliit. Mas malaking bagay kung ito ay iyong sisimulan at ipagpapatuloy. Alin ang unang aspeto ng iyong buhay na plano mo nang simulang disiplinahin para mas mapabilis ang tagumpay? Nag-comment sa ibaba para maging hamon ito sa iyo para tupdin. Gusto naming muling gumawa ng inspiring video para sa iyo. Ngunit bago iyon, ikagagalak namin kung ilalike mo ang aming video at isi-share sa iyong mga kaibigan sa social media. Kung bago ka sa aming channel, siguraduhin mag-subscribe para wala kang mamiss sa mga susunod naming uploads. Tignan ang iyong screen ngayon para makita ang iba pang videos na pinili namin para iyong ma-enjoy. Ito ang Mobazilla! Hanggang sa muli!